For today's video nga, mga mare, no, may dumating po tayong parcel at yan, pagkalaki-laki nga at excited na excited na naman ang kumare niyo, mga mare. At ayan, mga mare, nabuksan na nga natin, no. Ayan, kitang-kita po natin yung laman. Oh, excited! Ayan nga, mga mare, no, kinakalawang na kasi yung lalagyan na natin ng pinggan. Kaya bumili na po ako ng bago para naman presentable, no, kahit nasa loob tayo ng bahay. At ayan na nga, may nakigulo naman na batang bulinggit dyan na napakakulit, no. At ayan na nga, mga mare, no, simulan na nating assemblin itong dish cabinet natin.
Wow.
Mukhang mahirap ibuo to, mga mare, no? Kasi sa una lang yan, sa una lang yan mahirap. Kasi magaling tayo eh, hindi tayo nagbabasa ng manual. <laughs> Nabili ko nga pala ito sa Orange App, mga mare. Tagal ko rin pinag-isipan na kung bibili ba ako ng bagong dish cabinet kasi talagang kinakalawang ng ating dish drainer at naaalikabukan pa, kaya napag-isip-isipan ko na yung may cover na lang yung bibilihin ko. At ayan nga, nakita ko sa isang mommy vlogger din at saka yun, napa-order ako.
Wow.
At ang kagandahan nito, mga mares, marami kang mailalagay. May iba't iba ring sizes.
Wow.
Pwedeng damit, pwedeng mga laruan. Kung anong gusto mong ilagay, mga mare, pwedeng pwede. Pero
At ayan na nga, mga mare, no, tapos na natin i-assemble ang ating dish cabinet. Kaya ayan, linagay ko na sa kanyang lalagyanan at dyan po ilalagay ang ating dish cabinet. Ayan, nilalagay ko na po yung mga pinggan natin. Try po natin, no. At ang tibay po pala ng plastic niya, kahit plastic yan, mga mare, no. I-try naman natin minsan ang plastic. Kasi yung metal po natin is kinakalawang kasi. Kaya try naman natin this time itong plastic na dish cabinet. Matibay po yung pagka-plastic niya, mare, hindi tulad ng kaibigan mo. Marupok. At ayan na nga po ang final look, mga mare, no? Ayan, at di na mapakali ang inyong kumare. Nag-aayos na naman sa kusina. Ganyan talagang mga mami, no? O siya, mga mare, hanggang dito na lang at mag-aayos pa ang inyong kumare. Bye! Thank you for watching!